Halina mga bata, tayo nang mag-aral. Sa math, walang maiiwan. Math-sayang Math-aral, tayo nang matuto upang ika'y umasenso. Maging matyaga, maging matalino, halina mag-aral na tayo. Maging matyaga, maging matalino, halina mag-aral na tayo. Halina mag-aral na tayo. Halina mag-aral na tayo. Halina, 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 mag-aral na tayo.
Tayo po ay nagbabalik dito sa Project SOAR, Quarter 3, Week 6 Lessons. Bago tayo magsimula ng aralin sa ikalawang baitang, nais ko munang ipaalala sa lahat na huwag kalimutang mag-subscribe dito sa MTM Channel. Maraming salamat po. Mga Grade 2 learners at home learning partners, ang gurong makakasama ninyo ngayon ay nagtapos ng kanyang pag-aaral sa Nueva Ecija University of Science and Technology. At siya ay kasalukuyang nag-aaral ng Masters of Education, Major in Educational Leadership sa Colegio de Dagupan. Siya ay kasalukuyang Grade 2 teacher ng Mandaluyong Addition Hills Elementary School. Isa siya sa School MTAP Trainer. Siya ay module writer din ng English at Mathematics Grade 2 at member ng Division Initiated Broadcast Instruction Program, MANDunong Teleclassroom, as scriptwriter and broadcaster. At siya ang aming Mathematics Coordinator. Upang gabayan kayo sa inyong aralin, narito si Teacher Catherine M. Alcantara.
Kasanayang pagkatuto, naihahambing gamit ang relation symbols at napagsusunod-sunod sa ayos na pataas o paibaba ang unit fractions. Mga inaasahan. Naiuugnay ang fraction sa totoong buhay. Naihahambing ang unit fractions gamit ang mga relation symbols at napagsusunod-sunod sa ayos na pataas o paibaba ang unit fractions. Pakinggan natin ang isang kwento. Bibili ng pizza ang magkumare.
Ate, pabili po ako ng ham and cheese pizza. Pakihati po sa apat. Pasalubong ko po para sa apat kong anak.
Ako din, ate, pabili, pero mas gusto ko ang Hawaiian flavor. Pakihati sa anim. Anim kasi ang anak ko. Pag-uwi sa bahay, ay pinaghati-hati na ng magkumare ang pizza na pasalubong nila. Magkaibigan ang anak ni Aling Marian na si Mara at ang anak ni Aling Celia na si Clara.
Ang laki naman ng pizza mo, Mara! Oo nga, no? Mas malaki ang pizza ko kaysa sa'yo. Bakit kaya? Eh, magkasing laki lang naman ang biniling pizza ng mama ko at ng mama mo.
Bakit nga kaya hindi magkasing laki ang pizza ng magkaibigan? Halika! Tuklasin natin! Magandang araw sa inyo, mga bata! Ako si Teacher Kat. Halika! Samahan niyo akong talakayin ang paghahambing ng unit fraction. Pero bago yan, magbalik-aral muna tayo. O mga bata, ihanda na ang inyong lapis at papel. Tandaan, mga bata, ang isang fraction ay tinatawag na unit fraction kung ang numerator nito ay 1. Handa na ba kayo sa ating pagbabalik-aral? Narito na ang mga tanong. Balik-aral. Ang ating panuto, piliin ang unit fraction. Bilugan ang tamang sagot. Para sa unang bilang, Ang tamang sagot ay 1/3. Tama! Ikalawang bilang? Magaling! 1/5. Ikatlong bilang? Mahusay! 1/7. Ikaapat? Magaling! 1/9. At para naman sa panghuling bilang? Ang tamang sagot ay 1/4. Tama! Mathusay! Kanina ay nakita ninyo ang pagkakaiba ng pizza ng magkaibigan. Paano nga ba nagiging mas malaki o mas maliit ang isang bahagi ng bagay na hinati? Ngayon ay balikan natin ang mga pizza ng magkaibigan.
Narito ang pizza ni Mara. Narito naman ang pizza ni Clara. Alin ang mas malaki? Ang bahagi na nakuha ni Mara o ang bahagi na nakuha ni Clara? Tama! Mas malaki ang pizza ni Mara kaysa kay Clara. Ngayon naman, paano natin isusulat ang katumbas nitong unit fraction? Dahil isa lamang ang bahagi ng pizza na natanggap ng magkaibigan, isusulat natin ang 1 sa itaas ng mga fraction bar. Ito ang tatawagin natin na numerator. Ang bilang naman ng hating ginawa sa isang bagay ang isusulat natin sa ibaba ng fraction bar, na tatawagin naman nating denominator. Ang isang bahagi ng pizza na natanggap ni Mara ay nagmula sa isang buong pizza na hinati sa apat. Kaya 4 ang ating magiging denominator. Ang isang bahagi naman ng pizza na natanggap ni Clara ay nagmula sa isang buong pizza na hinati naman sa 6. Kaya ang ating magiging denominator ay 6.
At dahil nalaman na natin kung paano tukuyin ang numerator at denominator, alamin naman natin ang mga simbolong gagamitin sa paghahambing.
Gamitin natin ang simbolong mas malaki o greater than, mas maliit o less than, at ang equal. Pagmasdan nyo, mga bata, ang 1/4 ay mas malaki kaysa 1/6. Ang 1/6 ay mas maliit kaysa 1/4. Ang 1/4 at 1/4 ay magkasing laki, at ang 1/6 at 1/6 ay magkasing laki rin. Ang bawat unit fraction ay may sariling halaga o value. Sa paghahambing ng mga unit fractions, malalaman natin ang value ng mga ito sa pamamagitan ng kanilang denominator. Mas malaki ang value ng isang unit fraction kung ang numero sa kanyang denominator ay mas maliit. Samantala, mas maliit ang value ng isang unit fraction kung ang numero sa kanyang denominator naman ay malaki. May mga simbolong panghambing tayong ginagamit upang malaman ang pagkakaiba ng bawat unit fractions. Mahalagang malaman natin ang mga simbolong pahambing na ito upang madali nating malaman kung alin ang mas maliit o mas malaki. Mga simbolong pahambing. Equal ang ginagamit kung pareho o magkatumbas ang value ng dalawang unit fraction na ating pinaghahambing. Halimbawa, 1/8 is equal to 1/8. Greater than ang ginagamit kung mas malaki kaysa sa ikalawang unit fraction ang value ng naunang fraction. Halimbawa, 1/3 is greater than 1/10. Less than naman ang ating gagamitin kung mas maliit kaysa sa ikalawang unit fraction ang value ng naunang fraction. Halimbawa, 1/10 is less than 1/3.
O mga bata, kung kayo ay nalilito pa rin sa paggamit ng greater than at less than, hayaan ninyong ipakilala ko sa inyo si Bertong Buwaya sa pamamagitan ng isang simpleng awitin.
Kilalanin si Bertong Buwaya, Bertong palagi na lamang ramdam niya sa malaking bahagi siya'y palaging nakanganga.
Uulitin ko, sabayan ninyo ako ha.
Kilalanin si Bertong Buwaya, gutom palagi na lamang ramdam niya. Sa malaking bahagi, siya'y palaging nakanganga.
Ayan! Nakilala niyo na si Bertong Buwaya. Sa palagay ko ay mas magiging madali na para sa inyo ang paggamit ng greater than at less than. Tandaan niyo lamang, mga bata.
Sa malaking bahagi, siya'y palaging nakanganga.
O mga bata, ihanda na ang inyong lapis at papel. Para sa ating unang pagsasanay, ang ating panuto, paghambingin ang mga pares ng unit fraction. Ilagay ang angkop na simbolo ng paghahambing sa bawat kahon. Para sa unang bilang, 1/4 at 1/5. Ikalawang bilang, 1/5 at 1/6. Ikatlo, 1/7 at 1/6. Ikaapat na bilang, 1/9 at 1/6. At panghuli, 1/4 at 1/9.
Math galing! Nalagpasan na ninyo ang unang pagsasanay. Tara, hasain pa natin mabuti ang inyong kaalaman. Narito ang ikalawang pagsasanay.
Ang ating panuto para sa gawaing ito, paghambingin kung mas marami, mas kaunti, o pareho ang unang larawan sa ikalawang larawan. Isulat sa patlang ang sagot.
Mathusay! Isa na namang gawain ang inyong nalagpasan. Tandaan lamang na sa unit fraction, ang mas maliit na denominator ang may mas malaking value. Habang lumalaki ang denominator, lumiliit ang value nito. Ngayon ay maghandang muli para sa huli nating gawain. Handa ka na ba? Kung gayon, simulan na natin! Ang ating panuto, pagsunod-sunurin ang mga unit fraction mula sa may pinakamababang value papataas.
Mathusay, mga bata! Binabati ko ang lahat ng nakiisa sa ating aralin. Muli, ako si Teacher Kat na nagpapaalalang ang math ay hindi mahirap. Kailangan mo lamang magsumikap. Math-aral ay math saya. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!
Mathematics ay masaya kahit kayo may pandemya. Mga kaalaman dito, magagamit mo. Sandata, pangarap mo'y maaabot. Halina't simulan na natin.